Sa bawat lumang bayan sa Pilipinas, may mga puntod na hindi na binibisita. Hindi dahil nakalimutan, kundi dahil iniiwasan. May mga nitso na kahit lumipas ang dekada, walang bulaklak, walang kandila, at walang gustong lumapit. Hindi dahil walang laman ang mga ito, kundi dahil may bantay. Ito ang dokumentaryong kwento ng isang nitso na ayon sa mga matatanda sa lugar, hinding-hindi dapat buksan. Matatagpuan ang sementeryong ito sa isang liblib na barangay. Mahigit 100 taon na ang tanda nito. Gumuho na ang mga pader. Ang mga pangalan sa lapida ay halos hindi na mabasa. At tuwing madaling araw, balot ito ng makapal na hamog. Ngunit may isang nitso na naiiba. Wala itong pangalan. Walang petsa. Tanging isang simbolo lamang, isang krus na tila binura ng sadya. Ayon sa mga nakatatanda, ang nitso raw na ito ay isinara ng 3 beses dahil sa tuwing binubuksan, may namamatay sa baryo. Noong dekada 60, may isang grupo ng kalalakihan ang nagdesisyon na linisin ang sementeryo. Isa sa kanila ang napansin ang misteryosong nitso. Wala raw record, wala sa listahan ng mga namatay. Sa paniniwalang walang laman, sinubukan nila itong buksan. Hindi pa raw tuluyang nabubuksan ang lapida nang marinig nila ang iyakan. Mahina, parang bata, pero walang laman ang paligid. Kinabukasan, isa sa kanila ang natagpuang patay sa sarili niyang bahay. Walang sugat, walang bakas ng laban. Ang sabi sa death certificate, cardiac arrest. Ngunit ayon sa pamilya, nakadilat ang mga mata at para bang may nakita siya bago tuluyang namatay. Simula noon tuwing 3:00 ng madaling araw, may umiiyak daw sa sementeryo. Hindi sigaw, hindi hiyaw, kundi iyak na parang pinipigil. May mga tanod na nagbantay, may mga nagdasal, may mga nagtangkang takpan ang nitso ng semento. Pero ayon sa mga saksi, habang tinatabunan ito, palakas ng palakas ang iyak. Isang pari ang inimbitahan upang magbasbas, ngunit hindi raw nito tinuloy. Ang sinabi niya lamang, hindi lahat ng inilibing ay dapat gambalain. Ayon sa lumang tala ng bayan, may isang pamilya na bigla na lamang nawala noong panahon ng digmaan. Ina, ama, at isang bata. Ngunit wala ni isa sa kanila ang opisyal na naitalang patay. May bulong-bulungan na ang bata raw ay inilagay sa nitso ng buhay dahil sa paniniwalang may dala itong sumpa. At ang sumpa raw ay hindi sa bata, kundi sa sino mang gagambala sa kanya. Doon umano nagsimula ang iyak. Hindi raw ito humihingi ng tulong, kundi nagbababala. Ayon sa mga matatanda, Kapag binuksan mo ang nitso, may kapalit na buhay. Hindi kailangang ikaw mismo ang mamatay. Minsan, isang mahal mo sa buhay. May isang binatilyo noon na naghamon sa sumpa. Binuksan ang nitso bilang patunay na walang multo. Pag-uwi niya, malakas at masaya pa siya. Ngunit kinagabihan, ang kanyang ina ang pumanaw habang natutulog. Noong modernong panahon, isang grupo ng content creators ang nagtangkang dokumentuhin ang nitso. May kamera, may ilaw, may live recording. Nang mabuksan ang kalahati ng lapida, biglang nagloko ang audio. Ang tanging narinig sa playback ay, "Isara mo." Kinabukasan, ang isa sa kanila ay nasangkot sa aksidente. Walang preno, walang paliwanag. At ang video, hindi na muling na-upload. Marahil ang nitso ay hindi bilangguan ng kaluluwa, kundi paalala. Paalala na may mga trahedyang hindi dapat inuusisa. May mga kasalanan ang nakaraan na mas ligtas kung mananatiling nakabaon. Hindi lahat ng lihim ay nilalayong mabunyag. Ang kwentong ito ay paalala na hindi lahat ng bagay ay dapat buksan. Hindi lahat ng lihim ay dapat alamin. May mga hangganan na kapag nilampasan, may kapalit. Hindi sapagkat naniniwala tayo sa multo kundi dahil may respeto tayo sa patay at sa sakit ng nakaraan. Kung naniniwala ka na may mga lugar na may sariling bantay, mag-comment ka sa baba. Kung may kwento rin sa inyong baryo na ipinagbabawal galawin, i-share mo. At kung gusto mo pa ng ganitong uri ng kwentong dokumentaryo, folklore at misteryo, like, follow and subscribe at i-share ang video dahil hindi lahat ng kwento ay gawa-gawa lamang.